Ano kaya masarap iluto sa pork liempo, mga tol? Pala ako ng ano, pechay, kalamansi, gata, alamang, tol. Yon, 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 yon. Hello guys, I'm back. Gagamit lang pala ako ng dalawang pirasong pork liempo, mga tol. Tara, simulan na natin magluto. So, itong kalaking hiwa lang palang ginawa ko sa liempo, mga tol. Pa-strips lang. Ayun o. Diba? Maghihiwa rin pala ako ng pechay, mga tol. Yung maliliit na hiwa lang, yung parang ganyan lang, tol. Binagay ko lang doon sa hiwa ng liempo natin, tol, para saktong-sakto lang, di ba? Gagamit din ako ng green chilies, mga tol, o yung siling pangsigang. Gagayatin din natin, tol, ng maliit, yung parang ganyan lang din naman, mga tol. Mas maraming sili, mga tol, para sa akin mas masarap. Pwede rin naman kayo gumamit ng siling pula para sa mga may gusto na mas maanghang, di ba? Isang buong bawang, mga tol, dinikdik ko lang tapos gagayatin lang din natin ng ganyan. Samahan ko na rin pala, tol, ng isang buong sibuyas na pula. Yan naman talaga mga basic na panggisa natin doon sa ating mga niluluto, di ba? Meron ka na bang idea kung ano lulutuin natin for today's video, mga tol? Sinimulan ko na rin pala magpainit ng kawali, mga tol, tapos maglalagay na rin pala ako ng mantika. Igigisa ko muna, tol, yung pork liempo natin para matanggal talaga yung lansa ng baboy. Ganyan kasi yung tinuro sa akin, tol, ng mga matatandang kusinero na nakasama ko sa barko. Ganyan style daw ang pagluluto para pag nagsasangkutsa ka, mga tol, ng karne, matanggal talaga yung lansa niya. Hayaan lang natin, tol, magmantika yung karne ng baboy tapos saka tayo maglalagay ng bawang pati sibuyas. Lutuin lang natin, tol, hanggang maging translucent lang yung ating sibuyas tapos ilalagay na rin natin, tol, yung bagoong alamang. Yung pala magbibigay ng alat o lasa dun sa ating lulutuin na ulam for today's video, mga tol. So ayan, tol, ginigisa ko lang yung bagoong, pati yung karne ng baboy, yung liempo ba, sa bawang pati sibuyas. Hinahayaan ko lang siya, tol, matuyo hanggang magmantika. At hanggang maluto yung alamang natin, mga tol. Lagay tayo ng tubig. Tol, pinapakuloan ko lang yung karne ng baboy. Kung makikita nyo, hayaan ko lang siya, tol, kumulo. Tapos gagamit tayo ng Coco Mama Fresh Gata. Dahil sa Coco Mama, lasap-lasap mo ang lasa ng fresh gata. Bali, isang pakete lang pala ng Coco Mama ang ginamit ko dito, mga tol. Hinalo ko lang yan, mga tol, tapos antayin natin yan hanggang kumulo o lumambot lang yung ating karne. Tinimplan ko lang pala ng konting seasoning para may umaming lasa, mga tol. Tapos naglagay na rin pala ako ng sili na hiniwa natin kanina. Habang nagbo-voice over nga ako ngayon, mga tol, natatakam na naman ako dito. Hindi ko na naman alam kung gaano karaming kanin ang makakain ko. Tapos naglagay na rin pala ako ng pechay dito para may gulay yung ating Bicol Express, mga tol. Pwede rin naman kayo gumamit ng sigarilyas o kaya kangkong, mga tol. Pwede mong gamitin dito sa Bicol Express. At ayun na nga, mga tol, pag umabot ka nga pala sa point ng video na to, paki-comment down below naman sa parte ng mundo o parte ng Pilipinas para mabati naman kita sa mga next vlogs ko, ha. Binabati ko nga pala si Gary pati si Eloisa ng taga Marikina. Shoutout po sa inyo. Tapos ayan, mga tol, at syempre pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page, mga tol. Tapos ayun, kakain na naman tayo ng madami. Tikiman time. Nyarap!